O, dito na. Okay.
Ano?
Go. Ha? Okay. Go. Go na.
Ano ngayon na?
Maintain ka forty. Go na.
Meme, anong gagawin ko?
Maintain ka ng forty diretso dun sa kanto.
Ano?
Try mong i-maintain na forty.
Ako maghihila?
Oh, ready na. Go. Wala ito, hindi naglilisten. Ang sabi ko, maintain siya ng forty hanggang dulo. Try mo sana maintain ng forty hanggang dulo.
Hindi ko nga kaya.
Subukan mo lang ah. Eh pag totoong laro, o ganyan ang laruan eh. O dito. Try mo ulit hanggang dulo. Naabot mo yung forty? Pero sandali lang.
forty, forty maintain.
O ganun, kahit mga ano lang, thirty seconds ganun, makakaagwat ka na no. Hanggang dito na lang kami mga boss. Gusto mo bumaba tayo? Bing! So dito na lang kami. Pero ay, bababa pala siya. So may extra ahon tayo pabalik. Ayun mga boss, umikot na kami dito. Sa may baba lang ng tower. Para may ahon ulit. Ah, maiksing ahon lang ito. Medyo ano lang kami, chill ride, recovery ride kasi kahapon palaban kami doon sa ano, sana mabalan. Si Bing nakawalo doon eh. Ako nakalima. Pero bago yun, nag-gym pa siya. Yan, dito kami ngayon sa Ivan's Kambingan para kumain ng mga putahing kambing. Ano to? Kaldereta. Adobo.
Baliktad.
Sampalukan, Papaitan.
O yan, kung sino yung mga gustong pumunta dito sa Enrile, try nyo, Ivan Kambingan. Challenge kay Bing, humirit ng sabaw ng kaldereta kasi masarap. Tingnan natin kung ano, kaya niya. Ah.
Ang pangit ng mga ko dito. Hihirit na naman ng sabaw pati tayo. Uh-huh. Muntik nang nakatakas sa ano to. Buti na lang. Napaliko. Napaano kami. Napa-reverse walk kami. Ayun guys. <laughs> Update. Binigyan tayo ni Kuya. Napakabait niya. Sobra. Sabi niya, di ba humingi ako ng rice? Sabi ko, um, hingi po ako ng rice. Sabi ko gano'n. Tapos hawak-hawak kasi yung, ito yung lalagyanan. Hawak-hawak ko yung lalagyanan nitong kal- sabaw ng kaldereta. Tapos sabi ko, pwede din po pati sabaw ng, <laughs> nag-beautiful eyes ako sa kanya.
Success.
Kaya, napaano siya.
Success, madaya. Inubos mo lang din naman.
Uy, hindi, kuha ka na dito. Nag-beautiful eyes ako sa kanya. Tapos, nakita na ano, bumigay talaga siya.
Bumigay siya.
Sabi ko, Kuya, pwede po ang sabaw ng kaldereta.
Sabi niya, yes, mommy. <laughs>
<laughs> Yes, mama. <laughs> Nakakayari tayo. <laughs> Joke lang, guys. So, thank you kay Kuya na nagbigay ng um, ng sabaw ng kaldereta. You're the beast. Ano sabi mo kay Kuya? You're the?
Yes, mommy. <laughs>
<laughs>